So, what's up guys? Uh, kararating lang natin, no? Yan, dimulan ngayon. Medyo tahimik ang paligid. Labas tayo. Yeah. Ganda ang panahon. Dimulan. Kaya lang ano na, madamo na dito sa paligid. Wala pang nagmo-mower. Ayan, oh. Sobrang lago na. Yung Pajero natin. <laughs> Hindi pa nagagamit ah. Siguro December gamitin natin to. Yung kotse naman ang magpapahinga. Tapos yung Pajero naman ang gagamitin natin. Bisitahin ko lang aking garden. Yun oh, lago na oh. Saan saan na lang tumubo yung mga kalabasa oh. Naulanan eh. Bisitahin natin yung okra. Ayun, lumago yung mga tanim mo. Sabagay, day off natin ngayong weekend, maglilinis tayo. Ayun, tumubo na yung mga okra. Ayan. Tumubo na sila. Okay. Kaya lang, dumamo na rin. Okay lang yan. Ganda ng mga talbos oh. Tataba. Ayos. Okay. Kamatis, yung kalabasa. Lago na oh. Ayos, ayos. Talbos na siya. Diba? Kaya lang, sigurado mag-aanuan yan. Magsasakalan niyang ano, talbos saka kalabasa. Ganda ng mga talbos oh. Diba? Fresh na fresh oh. Taba yung lupa. Ayun saluyot natin ah. Marami na yung saluyot. Ayun ah. Diba? Ayun saluyot oh. Okay yan. Parami muna natin. Oh, diba? Grabing damo na oh. Mainit yung hangin. Oh, mga pusa. Madamo na naman. So, yun lang, no. In-update ko lang kayo. Karating lang natin. Galing sa work, syempre. Wala tayong gagawin ngayon day off. Syempre, linisin natin tong garden natin. Baka bahayan na ahas eh, pagka hindi natin ito lilinisan. Alright. Mas mahaba ng buhok ko. Ang isa lang, dalawang linggo pa lang eh.
Alright, alright, alright. Ay, Pajero natin. Yan na lang. Every washing. Laging naulanan eh. Init na ano, may init yung paligid. Parang singaw, sumisingaw yung lupa. So, shout out, shout out sa atin dyan, no. Alright. Ganda dun, no. Ganda dun, no. Dun. Ganun yung paligid eh. Hmm. Yung mga baka. Ayun sila. Ayun yung mga baka, oh. Ayun, dami. Yung mga itim. Ba? May farm kasi ng ano dyan, baka. Doon, banda doon sa dulo. Ah, pakita ko sa inyo. Sa ano na yan, sa pababa na yan, dyan, di ba sa daan na yan, paakyat. Doon sa kabilang ano, bundok, yan sa kabila niya, pababa, may farm pa dyan. Baka rin. Yun oh, yung mga itim na yun. Yan, yung mga baka yan. Ah, dami. Ah. Malayo yan. Doon pa yan, doon. Kita nyo? <laughs> Doon yan sa dulo. Naisum lang natin. Paligiran kami ng mga farm dito ng baka eh. Ay, may ano pa doon, oh, yung mga silo. Lagayan ng pagkain. Yan. Yan, silo. Tapos meron pa dun sa kabila. Ano, makita? Yon, silo rin yan. Diba? Ah, diba? Yan lang, sa paligid namin. Andito tayo sa gitna. Alright. Yan na naman yung mga pusa, oh. Eh, makulimlim yung paligid, di ba? Makita niya makulimlim. Baka ulan mamaya. Madilim yung ano eh. Tingnan mo yung langit. Iba yung langit. Madilim siya. Ay, mga pusa, oh. <laughs> Yan. Mga wild cat. Magsigala na kayo. Lalaki nyo na. Ayan naman dalawang buntis eh.
Bali, baka buntis din yung isang puti eh. Ang lalaki na nila eh. Huh? Ang mga yan. Ito kasi, tiger kasi, sipag gumawa eh. Mana sa amo eh. <laughs> Yan, ganda ni Tiger ah. Tiger! Meow! Meow! Yan, Tiger. Aanakan niya yata lahat ng babae dito eh. Talaga si Tiger eh. Ayun lang guys na. Happy birthday pala siyempre sa aking anak. Happy birthday, King! Ka-birthday pala niya anak ni Brad Dom, si ano, si Sis Melvin. Happy birthday, Sis Melvin, at kay Brad King. Okay. Enjoy your day. So, hanggang dito na lang guys na. Update ko lang kayo. Tagal, hindi tayo nag-upload nung nakaraan eh. Tinamad tayo. Hello ulit. Bye-bye.